Good afternoon po mga kalayas. Kami po ay sumaglit lang ulit dito sa tabing ilog. Kumuha po kami ng kawayan. Gawa ng ako naman po ay okay na. Tapos naman na po yung trabaho ulit. Ano lang, singit-singit lang po ano. Pag tsinaga naman, matatapos din naman ho ito. Saka nakaka-relax naman po dito kasi dito sa tabing ilog ngayon, ito mga oras na to, mag-aalas 5 na po eh. Medyo malamig po dito kasi nga ho, tabing ilog. Yun po ang kagandahan dito, makakapagtrabaho po na ano ba, mare-relax. Tapos ito, ginagawa ko ito na ako'y ano, nag-e-enjoy kasi ano, exercise din ba mga kalayas. Pahinga muna. Si GM po ay nakuha ng panali. Bagin. Sarap po dito oh. Ay babalik natin. Oh, hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kahit maputi na ang Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Ayan o, mayroon na po ulit tayong pangkabit. Ay bibili pa po. Ay yung kagaya ko naman po na hindi naman po mapera, ano po. Kumbaga kaya rin naman natin pong gawin yung pangarap po ba natin, basta sipag at tiyaga lang din po, matatapos din naman. Yun nga lang, medyo mabagal ang proseso ano, sa kagaya po na hindi ganun karaming pera. Pero siyempre po, matatapos din naman po. Talagang tsatsagain lang po. No. Oo. May maiidingding na ulit. Nating gawi, mga kalayas. Ay napapansin ko, ay para na rin ano, para bang natitrain. Habang natagal at laging pag na rin nagbubuhat-buhat po. Gawa na nung una po ay ako'y ano ay hirap. Ay ngayon po kahit papano, siguro ay <laughs> paltos na ang balikat. Kaya parang hindi na po ramdam yung sakit po ba. Nung una'y masakit ay ako'y nakapagpahilot dun sa pamangkin ko nung una lang naman po. Pero ngayon po ay okay na. Ako po mga kalayas, ako po ay bihirang-bihira na po mag-Facebook. Gawa ng hindi naman po sa pag ano po ay talagang nakakatoksik din po sa Facebook po ba. Kaya ganari po, pag yung ako'y bakante, ay di ito po yan, nag-e-edit. Pero ang Facebook naman po ay malaki talagang tulong, lalo at gagamitin po sa trabaho. Yan. Pahings.
Sana mga kalayas ay hindi ko na po iba-vlog yung mga ganito. Itong paghahakot. Kumbaga sana ipapakita ko na lang po ba yung doon na sa kubo na bubuuin. Ay di, kumbaga mga kalayas, masarap din baga ho yung pagdating ng araw, makikita-kita ko yung mga ginawa ko. Kumbaga kagaya nila Brent, pagtagal na balikan nila yung mga video, so nandun lang po sa YouTube. O kumbaga siyempre pag sila ay curious, makita nila yung history, paano nabuo, alin yung kauna-unahang haligi na inilagay, alin yung kauna-unahang binubungan, alin ang diningdingan. Hingal din ay. Kaya muna GM. Ilang pahinga tayo GM? Isa kaya na. Ari po ay halos mamemorize nyo na po yata aring aming nilalakaran at gawa ng paulit-ulit naman po ano. Ay di yun po. Kaya bagamat paulit-ulit po ay maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo po. Sa totoo ho ay malaking tulong po talaga sa amin, sa kagaya ko po na nagva-vlog, yung pinapanood po ba yung mga video namin. Unang-una po, kapag pinanood, makita mo pag may mga nag-comment, nakakatuwa naman po. Siyempre, kumbaga, parang nakikipag-communicate po ako sa inyo. Tapos, yung kahit papaano po ba, kapag may nanood, natutuwa ako na hindi po sayang yung efforts kasi may nai-inspired. Hindi man po lahat, ay di kumbaga po ay marami po, marami nai-inspired po sa ginagawa natin. Pangalawa po, ay nakakatulong po ito as yung pong aking channel ay monetize po. Kahit papano may nakukuha po sa vlogging. Isa na rin po yun. Ano pa? At ginagawa ko rin po ito pagvo-vlog. Makita ko yung mga past na ginawa ko. O sabihin na natin, dumating na ako ay matanda na, kung hindi nga po mawala ang YouTube, makikita ko yung time na ako'y kalakasan. Gawa ng may mga nagko-comment po na sabi doon, kalayas ako ay senior citizen na, ay Kung ako'y ganyan kalakasan ay ako'y ganyan din noon nung araw, sabi po. Ayun, di kumbaga dumating man dun sa puntong tayo po ay hindi na masyado nakakapagtrabaho. At least meron akong babalikan po na yung mga ganitong video. Ay, at tagaktak na naman ho ng pawis. Ay di yung mga kinain ko na ibang mga may kolesterol. Ay paniguradong labas ho. Sabay kain ng hapit na hapit ho pag uwi. At gawa ng sila nanay naman po ay kapag nagluto, saka si tatay, gulay po lagi ang aming laging inuulam. Pahinga muna kami ni GM. May tinapay ako dyan, no? Ayun, GM, tinapay. Pauwi ka na ba? Ako dito muna. Ha? Pauwi ka na rin. O GM, oh. Abot na, ano? Di pagkatapos, tayo luto naman ang luto din eh. Ayan, ako po ay malaman maya maya, ako magagamas-gamas po muna din eh. Si GM po ay pauwi na. Ako po ay magagamas pa dito, oh. Babawasan ko po rin ang damo at may oras pa naman. Ito po ay malaking bagay po are, oh. Oh.
Oh, linis na po. Mga isang araw, doon naman po tayo sa flats. Ari po yung ating fish pond oh. Lakas po ng tubig. Ang gagawin ko po dito, pagsunod lahat po ay Vietnam rose po ang ilalagay ko. Itong pilapil na to. Yan, yung paikot po na yan. Kami po ay pauwi na ni Kuya. Maigi naman ho at tayo ay nakakapag utay-utay po din eh. Gawa ng kung si GM po ay walang pupuntahan, yun po ay mag-overtime pa pagdidingding. Oh. Ayan ay, awa na oh, talagang pag po may <laughs> ahas ay kitang-kita na oh. Mga pagsunod na araw, ari po mga plats. Yan. Ang ating aasikasuhin naman po.